At dumating na nga ang pinakahihintay na araw ng mga crew. Ang pagtatapos ng kontrata para makasama naman ang kanilang pamilya at makapagpahinga. Kaya naman nagtanong tayo kung ano ang plano nila ngayong bakasyon. Ano una mong gagawin sa bakasyon?
I'm gonna kiss my wife.
Ay, galing.
Totally.
Munggo with fried fish.
Tinolang manok.
Mag Hong Kong! Nakabook na ako.
Sino kasama?
Family, of course. This is our first travel together sa ibang bansa. So, yeah.
I enjoy my vacation for sure.
Ano akong gagawin? Ipapasyal ko yun.
Thank you. Happy vacation.
Sambal.
Eat sambal.
I will miss tortang talong.
Tortang talong.
Yeah, <laughs> my favorite.
Kakain ako ng paborito kong pagkain.
Ano paborito mong pagkain?
Siyempre, sinigang na hipon.
Okay.
I go to the Indian restaurant.
Anong unang-una mong gagawin sa bakasyon?
Siyempre, spend time to my family, madam.
Okay. Happy vacation.
Focus po sa business, madam. Travel, travel na rin.
Sapsap na parang pinangat lang, mga tatlong piraso, isang kilo with the kamatis and fresh sibuyas. And then talbos ng kamote. Yan, talaga lumalakas.
Going to Zambales by the end of this month. October, I'm going to Bali with my friends.
Take a rest.
Take a rest. Okay.
Bagoong.
Bago.
Una akong gagawin pag uwi ko sa Pilipinas, ma'am.
Sa kwarto ng ilang oras?
Hindi. Bili ng mga importanteng gamit. Tapos yun lang, pahinga pag uwi mo na sa bahay. Yun lang.
Kakain ng adobo.
The best talaga ang feeling kapag pauwi na. Dahil pagkatapos nga naman ng 6 hanggang 8 buwan ng kontrata, it's about time na makapiling naman ang ating mga pamilya. Kaya naman sa mga pauwi na, enjoy your vacation!